2,000 years later.
Nakuha. Wala, wala na. Ano na sila? Tara na mga kasima.
2 hours later.
Si Kuya Chudi yan pa? Uy!
Aray ko!
A few moments later.
Ito na ang spot natin mga kasima. Dito na kami mamimingwit ng isda. Sana marami kaming makuha.
Paano masabi?
Yan mga kasima, mag-ahagis na ako.
Ay, yan mga kasima. Ang lalim na ayang kon na kon mo. Wala ah.
Yan mga kasima.
Ano ba't ganito lang ako, mababaw lang. Nagkukulang na tayo dito.
Ito yung mga kasama natin mga kasima. Si Vincent, si Judy, si Junald. Ayun pa, si Benji.
Sana all.
Yan, si Nico. Mga kasima. Yan na, nakahagis na kami.
2 hours later.
Yan mga kasima. First catch mga kasima. Yan mga kasima, tilapia. First catch natin.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Pakita mo, pakita mo.
Yan mga kasima, first catch.
Wow naman! Wow! Wow!
Hagis na naman tayo mga kasima.
2 hours later.
Guys, ay mga kasima, lilipat kami ng pisto. Yan yung mga kasima natin. Nagbubungkal ng mga bulate. Lilipat kami ng pisto mga kasima.
A few moments later.
Yan na mga kasima, lilipat kami ng pisto. Update ko na lang kayo sa pupuntahan namin pisto mga kasima.
Paano masabi?
And guys, ayan mga kasima, lilipat na kami. Yan.
Kami bago matikman yung mga goryo. Ito na yung spot natin mga kasima. Panibagong spot to mga kasima. Bagong spot ni Mang Goryo.
Huwag mong subukan.
A few moments later. 2 hours later.
Nakano ka? Mga kasima, wala pang huli.
Huwag kayo iiyak.
Aray ko!
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Ano ka na mahuli?
Banda mga bangiran. Agente pa, pagdirinan. Ay pag
Meron ka na mahuli.
Tama, nagdasi ka pa nata.
Dok, dok.
Bali.
Sana all.
Yan ang huli nila mga kasima. Ang dami.
Kayutan. Brt brt patapim.
Yan ang spot mga kasima.
Aray. Tin na ito, tin.
Uwi na tayo, wala nang ano, pan.
Marami pa.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Guys, dito kami.
Oo guys.
Game guys.
Dito kami guys. Kami dito mga kasima. Parang mo na guys.
Oh. Nagkyut mo nate. Apan niya na alam, naglulumog tatag ito eh. Nagkisinanan sana. Yan, Steven.
A few moments later.
Ito na naman tayo sa panibagong spot mga kasima. Medyo malayo-layo pupuntahan namin spot mga kasima.
A few moments later.
Gawin ko ngayong kumakain dito.
2 hours later.
Yan kuha namin mga kasima.
Uy, uy, sana all.
Ayan. Uwi na kami mga kasima.
Wow naman! Wow! Wow!
Yung mga kasama ko. Uwi na kami.
Ikaw maglinis doon pa?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ha?
Let's go mga kasima, uwi na tayo.
Uwi na sila.
Uwi na yung mga kasama namin. Update na lang ako mamaya pag nasa bahay na kami.
2,000 years later.
Nakauwi na pala kami mga kasima. Nakalinis na din ako ng isda. Piprito na lang.
Galing ah.
Ayan. Mga kasima, may crispy fry. Ipiprito ko na lang mamaya. Kakain. Sarap yan.
Paano masabi?
Pritong may crispy fry mga kasima. Maraming salamat sa panonood mga kasima. God bless to all of you.
Saluduhan kita. Hey!
Thanks for watching. Please subscribe, like, and share, and click the notification bell for update video.